Uh, ah, hello guys, good morning. Magluluto po tayo ngayon ng nilaga. Tara, samahan niyo po ako. Mm -hmm. luto lang guys. Ito po yung natin. Okay. ito so, yun yung niluluto natin guys But, okay. yan takpan natin yung takpan para madali nang maluto yan. saka ilagay natin tong ano Mga rekado's, yan simpleng luto lang to, guys, pero masarap yan. Yan, guys, yan kailangan natin. Check ko na tayo, guys.

Ayan. Yung guys, Tingnan Nahanap ako yung banga. guys. Hi guys. tingnan natin. Ito Kay kayo guys. Ayan. parang sarap.

see. Si. Ayan. Ayan na ng malik sarap. Para mo malik sarap. Guys. Sa salt. So, asin. Asin. Asin tapos ayan natin. natin ayan natin sarap siguro to guys sarap na so uh. guys ganun lang ito guys simple lang simple problem guys talagay natin ito ano wala tayong masyadong gamit guys kasi kakalikat lang natin ng ano boarding house ito lang guys ang gagawin natin para mabilis lang Antay natin. Bum bumukal Titingnan natin guys kung ano na ba ito. guys. Titingnan natin yun. Serap ito natin. Serap. Serap guys. Sarap. Okay, kayo. Okay, guys, -tip -tip na lang. Malapit malapit. tawag ito guys, lala. Lalo baboy babo. Yan. Sanang. Ito, ito na guys, kailangan natin patayin. Oh, Totoo na guys. Ito na oh. Sana all. Guys. Kailangan natin Kailangan natin kumain.